Hi, ako si Carlo Capati at ito ang Weekly Vlogs kung saan ako ay magvo-vlog ng linggong ito. At ito na ang 5th week ng 2024 at samahan niyo ako kung anong mga nangyari sa linggong ito. Well, isa lang masasabi ko, puro trabaho na naman ang nangyari sa linggong ito. So tara, samahan mo na ako dito na sa Weekly Vlogs! At sa kalagitnaan ng aming gawain, ay grabe, meron palang hinimatay na hindi ko alam.
Go. Sinabi niya nahihilo siya kanina. Sige, hayaan nyo lang. Grabe, no? Guys, bali si Jonalyn nahimatay pala.
Oh, grabe.
Nalungkot tuloy ako. Kamusta ka naman? Na-stress ka na? Bigla ka?
Ninervyos ako. Hindi ako na-stress, sir.
Dapat ganun, meron, dapat huwag kang nervous, relax ka lang. Meron naman mga medical
Ninervyos ako.
Parang mahihimatay din daw siya.
practitioner. Oo, parang may himatay eh.
Oo, parang, oo, kasi nakita ko na yun.
Kanina nakita ko siya, ninenervous din siya habang pinapaypayan si Jone. So, Jone, kung napapanood mo to, magpagaling ka.
Magaling na din siya kapag.
Oo, magaling na siya.
<laughs> Magaling na pala siya. Pahinga ka lang dyan.
Actually, first time kong may experience ng ganitong pangyayaring may mahimatay habang nagwo-work. Eh kahit ganun pa man, the show must go on at tatapusin natin ang trabahong ito. At dito, napagod na kami at uuwi na kami. Kaya tara na, let's go! Dito, extra happy ako kasi nag-text na sa akin ng Samsung na pwede ko na daw i-pick up yung cellphone na in-order ko dito sa may SM Pampanga.
Yan ka lang, Jem, ha?
Kaya dali-dali kami umuwi para makuha na yung cellphone ko dahil happy kid na ako dito.
<laughs> Tara, tara. Kukunin ko yung cellphone ko ngayon. Cellphone.
Excited na excited, yes. <laughs> Pwede ba mag-vlog dito?
Ito.
<laughs>
Hindi ka excited, no?
Di ba?
Hindi naman.
Eh, masyado
Anong date ngayon?
29, sir.
29, 20.
Receipt.
Okay.
Sir, pa-check ko muna kung wala siyang scratch or dent.
Wala naman ho.
Sir, okay.
Okay na?
Yes.
Okay, salamat.
Happy yan?
Tara na.
Happy yan? <laughs> Pamagpalit mo na niyan yung 3-5 mo. Dito na kami.
Bye-bye. Oh, bye-bye. See you bukas.
Ay grabe, traffic naman dito sa Pampanga, lalo na sa San Fernando kasi ginagawa yung kalsada rito. At ayan, nakabalik na ako sa office at magsisimula na naman ang aking gabi na OT, OTY.
Pagod man. Pero, sakto lang.
Akala nyo tapos na yung kahapon? Hindi pa. Ito pa. <laughs> Unlimited to. Ito naman para sa second day. Ikot na naman kami dito sa compound na to para tignan ang mga iba't ibang asset. Nakakapagod pero kakayanin naman.
Lateral filing cabinet.
Ang dami namin nag-check, no? Shout out, Ma'am Denny. Kamusta ka na?
Okay, thank you sa inyo. Nakadalawang count tayo. Huwag kayong maniwala. So, uwi na kami. Bye! Thank you, thank you!
Akalain mo natapos ang araw namin ng ganun lang? Ang daming trabaho, no? Ganito talaga. Para sa bayan, mga kaibigan. At traffic na naman sa San Fernando. At dumating na ang araw ng Wednesday, midweek, at ano ba nangyari ng Wednesday? Parang nag-inventaryo din naman kami dito sa regional office naman. Puro trabaho lang, no? Etong linggong ito, grabe mas nakakapagod kaysa dun sa nakaraan. Para sa akin, mabagal ang January pero worth it siya. Maraming ganap at bukas, February 1 na. At ito ang pinakahihintay kong Thursday sa buong buhay ko for now. Dahil ito na ang araw na ako ay na-promote. Sa wakas, pagkalipas ng 3 or 4 na taon. Shoutout, Kuya Rai.
Congrats!
Congrats.
Hello po.
Guwape. Ang ganyan, ha?
Ngiti ng tagumpay.
So, anyway, we can start para maganda lang po yung mga the initiative of our, alam niyo po ito, kahit ulit-ulit siyang adjective, no? Hindi kasi natin pwedeng hindi gamitin. Thank you po for always supporting po lahat ng kabisihan natin.
Actually, itong promotion na to may kwento to. Sa mga nakapanood na dati, na-promote na kami pero may nangyari.
Binigyan natin ng oras ito kasi isa ito sa mga pinaka-importanteng araw natin na.
Kaya sa ibang vlog ko ikikwento. Pero for now, salamat sa Diyos kasi ito na po yun. Thank you po.
Now, we move on sa ating mga bagong promoted sa State Auditors 2. Next in line, another State Auditor 2, we have Miss Hart Jeremy Z. Bonami.
Congrats, buddy!
And last but not the least, for State Auditor 2, we have Mr. John Carlo S.
That's me!
Capati.
<laughs> Thank you, thank you. Ako, ang natutunan ko dito, there is value in waiting. Na kahit gaano katagal, kung maghihintay ka, kung tama paghihintay, and Lord willing, mabibigay ito. Kaya ayun, sobrang saya ng pangyayaring to. Ayos. Salamat, COA, sa pagkakataon. At ito, trabaho na naman! Sinipag eh.
Ayan, Friday na. Napakadaming gagawin. Ayan oh, para kaming sardinas. Ayos.
Yung susi ng off.
643 po yung huli hanggang 6.
Ay, thank you sa'yo ah. Forever kitang ano. Mabilis magsabit yan. Nakikita niyo ganyan yan.
Ang daming kalat dito. Ayan nyo, tignan nyo ito. Mukhang ewan.
Hindi na natin maanda to, sir.
Mukhang ewan. <laughs>
Ganito.
Kunwari lang yan. Hindi naman nagwo-work yan.
Bye! Tara ko na to. Hi guys, so wala lang. Ang oras ay 11:20. Carlo Capati, bukas na lang.
Tinry kong magpa-service and change oil dito sa Honda Big Bike sa may Angeles City. Isa lang masasabi ko, dumating ako ng alas 8, natapos ako ng 11:30. Ako lang mag-isang big bike. Hindi ko alam bakit pero hindi na ako babalik dito. Mas okay pa rin sa Baliwag. Para sa akin. Alam mo yung napakadami ng trabaho ngayong linggo to pero nawala lahat ng pagod mo nung Friday. Kasi na-promote ka na. Ayan po mga kaibigan ang aking linggo sa linggong ito, 5th week ng 2024. Ang rating, mabagal siyang natapos kasi maraming gawain, pero all worth it. Salamat dahil ito ang linggo ng ako'y na-promote. So yun, sa lahat po ng nanonood nito, thank you. See you next week. Ako si Carlo Capati, vlogging out. Bye. Late uploads.